Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba nagpaparamdam sa iyo ang mahal mo o ang partner mo? Ngayon, may ituturo ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang loob at buo ang tiwala mo sa paggawa nito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos, isulat mo ito sa palad mo. Call and text me now. Yan lamang ang isusulat mo. Dapat all capital letters po ang pagkasulat ng call and text me now. Isang beses mo lamang itong isulat sa palad mo at pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa bunganga mo at pagkatapos ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido ng target, i-mention nyo po at pagkatapos isunod nyo, call and text me now. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido, tapos ang nakasulat dyan sa palad mo. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pagkatapos nito, huwag nyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad nyo. Hayaan nyo po ito na mabura ng kusa. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin o pwede mo ito ulitin kinabukasan. At pwede ito gawin araw-araw kung gusto mo sa kahit na anong oras. At paniguradong ang taong hindi nagpaparamdam sa'yo ay tatawag, text o chat sa'yo ngayon mismo. Basta tiwala lang. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.